Hello everyone, ang topic natin ngayon is about series aiding and opposing. Okay? So bibigyan ko kayo ng pinaka-basic na idea about aiding and opposing. Okay? So pag sinabi nating aiding, ito ang idea. Kapag yung positive connected sa negative, tapos yung negative connected sa positive, pwedeng ganyan. So aiding yan. Kapag opposing, let's say yung negative mo connected sa kapwa negative. Yung positive mo connected sa kapwa positive niya. Okay? So opposing is ganito. Aiding is ganito. Okay? So para mas maintindihan, magbigay tayo ng example ng ating uh, cell, no? Let's say meron tayong cell. Okay? Ito ang negative, yung maiksi, tapos yung mahaba ang positive. Okay? So next is, meron kang another na cell. Okay? So yung maraming maraming uh, cell natin. Okay? Yan. Let's say sabihin natin, ito naman ay twelve volts, at tapos ito ay two volts. Okay? So ano mangyayari? Kapag aiding, negative connected sa positive. Or pwedeng itong point na to, dito mo siya i-connect. No? So positive ito, ito ay negative. So ano mangyayari sa output? So ang output mo dyan, since aiding yan, twelve plus two equivalent sa fourteen. Okay? So yan ang aiding. Now, pagdating naman sa opposing, let's say itong negative mo, i-connect mo dito sa negative. So ang output mo dito, ang output mo dyan is twelve minus two. Okay, so equivalent siya sa ten. Now, kung sa positive naman, connected sa positive, so ang output mo dito is twelve minus two pa din. Okay, so which is ten volt. So yan ang pagkakaiba ng aiding at opposing. So i-add mo pag aid, oppose mo, subtract mo kapag oppose.